At yan po ay buong buo, solid na solid, kasa-, kagaya po ng ating mga kandidato para sa senador. Bakit po ganun? Bakit yung ibang partido, bakit yung ibang magnagsasama ay hindi makapagbuo ng mabigat na tiket? Dahil po, ang kanilang iniisip lamang ay kung paano nila tutulungan ang kanilang sarili at manalo ng eleksyon. Ngunit dito po sa Alyansa, kaya po ang tawag sa amin ay Alyansa, dahil meron kaming, meron, meron, meron kaming paniniwala na lahat ng kailangan gawin para sa ating bansa ay kailangan magtulungan lahat ng Pilipino, lalong-lalo na ang mga opisyal na magiging senador, lalong-lalo na ang mga nakaupo sa taas ng, na, sa, sa matataas na opisina. Alam niyo po, eh, kung minsan na, na, nakikita natin yung ibang uh, partido, hindi sila maka, hindi sila na, nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh. Dahil uh, pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi. Eh, narinig lang natin nung isang araw. Wala daw pag-asa. Siguro, kanina wala silang pag-asa, kaya papatay na lang sila ng labing lima na senador. Ay, talaga, bagay, mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, pagka ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun. Ngunit, maintindihan mo rin. Dahil kung ako nga ay nasa kabilang partido at itong mga ito ang kaharap natin, ay bako, may bang mahihirap, sasabihin ko mahirap na kampanya ito dahil mabigat ang kalaban. Ay uh, mabigat ang kalaban dahil tignan niyo muna kung kikilatisin natin sila ng isa't isa. Napakatingkad po ng mga record nila, napakaganda ng kanilang mga naging performance sa kanilang iba't ibang inupuan na, na mga posisyon sa pamahalaan. Kapag naman, kaya isa-isa sila magaling, pinagsama-sama pa natin silang lahat, ay talagang nakakagulat na ang kanilang tibay at lakas. Isipin niyo lang po, dito po sa tiket ng Alyansa, walo po ang naging senador na. Kaya alam na po nila yung trabaho. Sila po, si Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino. Nakita niyo naman po, eto mga, eto mga nakaharap po sa inyo, sila ay sanay na sanay na kapag upo nila, pagka naluklok sila sa kanilang hinahabol na posisyon, Hindi na po sila magtataka kung ano yung gagawin nila. Hindi na po magtatanong kung kani-kanino kung anong dapat gawin. Alam na po nila ang trabaho nila. Alam na po nila kung sino ang kailangan kausapin. Alam na po nila kung ano ang pinakamainam na paraan para mabigyan tayo ng mas magandang serbisyo. At uh, bukod pa ron, at uh, hindi po naman, at hindi lang naman sa Senado, marami po sa ating mga kandidato ay dumaan din sa mababang kapulungan o sa Kongreso, House of Representatives. Naging congressman po, Congressman Abalos. Naging congressman po, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kaya't makikita mo po ninyo, hasang-hasa na itong mga ating mga kandidato sa trabaho ng lehislatura. At hindi naman, at iba pa naman, at iba sa kanila, hindi lamang sa lehislatura, kung hindi rin sa cabinet positions. Dahil po, ang uh, si Secretary Abalos, noong uh, pumasok po kami, siya ay D I L G Secretary. At si Erwin Tulfo naman, siya ay hinawakan niya ng napakagandang performance niya sa D S W D. Si Senator Lacson naman, siya naman ang namumu-, namuno ng Yolanda Rehabilitation Commission na nagbibigay ng tulong sa lahat ng mga nabiktima sa Yolanda. At si Tol Tolentino ng M M D A, ang una, siya po ay ang M M D A na chairman. At masasabi ko po sa inyo, nung nandun po kami sa Tacloban at nag-aantay kami ng tulong, nag-aantay kami ng mabi-, na dadalhin ng mga gamit, ng mapagkain para sa mga nabiktima. Ang una pong dumating sa Tacloban na may dalang heavy equipment para ayusin, para i-, para i-clear yung mga kalsada, para hanapin yung mga buhay pa na nalibing ay si Sec-, si Senator Tolentino po. Siya ang unang nakarating sa Tacloban. Alam na po nila ang trabaho ng gobyerno mula sa baba hanggang sa taas, hanggang sa kabinete. Alam na po nila kung paano patakbo ang patakbo, patakbuhin na maganda ang pamahalaan. At hindi lang po yun, meron din po tayo mga gobernador na nasa local government. Ay alam nyo po, yung aking kapatid, naging governor po, Governor Imee Marcos ng Ilocos Norte. Ah, Governor Lapid naman ng Pampanga. Governor Bong Revilla ng Cavite. Puro mala, puro mabibigat na probinsya na nagawa nila ng magagandang, uh, magagandang progreso.
Kasama din ang mga mayor, city mayor po. Dito, kasama rin dito mga city mayor po. Unang-una, si Benhur Abalos po, matagal na mayor po ng Mandaluyong yan. Marami pong nakuha siyang premyo. Noong uh, kinaiinggitan nga namin, nung nasa local government din ako, sabi namin, lahat na lang ng premyo napunta sa Mandaluyong, paano ka naman kami? Pero ganun siya kagaling. At si Abby Binay naman, Mayor Abby Binay, siya naman ang uh, humahawak ng Makati. Hindi, hindi po simple yun dahil ang Makati ang pinakamayaman na lungsod sa buong Pilipinas. Kaya nakita natin, eh, sa kanyang trabaho, eh, pinasikat niya ng pinasikat ng husto. At ang serbisyo sa Makati ay napakaganda dahil sa patakbo ni Mayor Binay. Alam niyo po, halos lahat para sa mga matatanda, para sa lahat ng may sakit, libre po lahat. At saka pag umabot ka ng one hundred years old, bibigyan, bibigyan ka pa ng cake. Talaga naman, nakita mo kung gaano kaganda ang patakbo ng ating mga, mga, ating mga kandidato rito.